Good day and welcome po sa panibago na namang episode ng Greenyard TV. And para sa vlog natin for today, isi-share ko naman po sa inyo yung mga different varieties ng mga Calathea or Calathea na meron kami dito. Sa mga bago pa lamang po sa aming channel, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like, share, and subscribe. And paki-hit na rin po yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa naming videos. Please also visit our Facebook and Instagram page. Posted po doon ang lahat ng available namin at for sale na mga halaman. So unahin na po natin sa ating listahan itong Calathea or Calathea orbifolia. So sa orbifolia, ang pattern ng dahon niya is yung stripes na green at saka silver. Ang tawag kasi nila dito sa light, actually parang light green siya eh. Pero kadalasan kasi pagka ganyan nakasama siya sa kulay green, silver yung tinatawag sa ganitong dahon. So yan, stripe patterns ng silver at saka green. Tapos yung dahon niya is may pagka-rounded kung mapapansin nyo. So yan. Mga dahon nito, itong mga leaves na to, lumalaki to hanggang 12 inches yung lapad o yung laki nitong isang dahon na to. At every time na may sisibol siyang bagong dahon, kadalasan naman or most ng mga Calathea or Calathea ay doon sa gitna. Doon siya sa gitna sisibol. So ang mangyayari is pakapal siya. So hindi ka mag-worry na dito siya sisibol sa gilid. Kaya pag kumapal siya, sa gitna talaga magsisimula. Kaya magandang tingnan pagka maraming foliage kasi makapal yung pinaka gitnang portion ng inyong mga orbifolia. And ang next naman po sa ating list ay itong tinatawag na Calathea makoyana or peacock plant din kung tawagin. So ganito naman yung itsura ng foliage niya. So itong Makoyana or kilala nga sa tawag na peacock, marami kasing bansag dito or maraming tawag dito sa halaman na to. Tinatawag din siyang cathedral windows. And dito sa amin, sa lugar namin, tinatawag siyang pinugo o kaya naman ay pugo. So this one naman, ang mga patterns ng dahon niya ay ayan, o, kung mapapansin nyo, ang ganda. Ayan. So green ang kulay, pagkatapos may ganyan na parang yung sa peacock nga, kaya siya tinawag na rin na peacock plant. And lumalaki din yung mga dahon niya ng up to 12 inches, katulad na lang nung sa orbifolia. So yan, ang color ng foliage niya is green.
Tapos darker yung kulay ng green ng patterns niya. Pagkatapos yung ilalim ng dahon niya, kung mapapansin nyo, ayan. Pagka ang sa likod ng dahon niya is tagos hanggang likod yung patterns at saka mapula yung likod ng dahon niya. So may kulay din and kita mo pa rin yung mga patterns niya, ayan. So ayan, tagusan siya. Kaya napakaganda rin ng halaman nito, lalo na at pagka makapal. And eto naman yung mga pasibol pa lamang o bagong tutubo ng mga dahon niya. So ayan o, parang nakaroll. So ayan, ito katulad nitong isang to, marami siyang bagong sibol na dahon. Ayan o. And katulad din ng ano, hindi siya yung kalat. Lagi siyang, kumbaga, nandito lang sa portion na to. Nandun siya sa pinakapuno ng mga halaman pagka may sumibol siya ng mga bagong dahon. And eventually, bubuka siya na katulad ng mga ganito. And next one naman is itong tinatawag natin na Calathea ornata. So, ito naman yung itsura ng dahon niya. Sa ornata or Calathea ornata, or kilala rin siya sa tawag na pinstripe plant dahil na rin dun sa mga yan stripe patterns niya. Kung tutuusin nga, para siyang sa unang tingin, sa malayo lalo, parang hindi mo siya mapagkakamala na Calathea eh. Kasi parang nahahawig siya sa aglo, lalo na dun sa red vein na aglo na na-discuss ko nung unang or nung previous vlog natin. So parang gano'n. Pero pagka, when you look closer, ang malaking difference nila is masyadong yung pagdating dito sa ornata, yung pagka-stripe or yung mga guhit-guhit niya ay mas madalas compare mo dun sa red vein. So yun, and yun nga kasi Calathea naman siya or Calathea naman siya. Ito medyo unique yung pattern niya kumpara mo dun sa mga nauna dahil guhit-guhit nga siya na kulay white. And ilalim din ng dahon niya ay ayan, may pagka-purple din. So eto. So ganyan yung ilalim ng dahon niya. And then ito yung ibabaw. Eto mga dahon na to, eto naglight na yung pagka-pink niya eh. Pero ganito siya oh, nagiging ganito yung mga guhit-guhit niya, kulay pink talaga. So ayan. And yung shape naman ng dahon niya ay kung mapapansin nyo, mas pahaba compare mo dun sa dalawang nauna kasi yung katulad nung sa Orbifolia rounded, ito mas pahaba. Kaya nga madalas napapagkamalan din siyang aglo kung hindi mo siya titingnan ng mabuti. And ang isunod naman po natin sa ating list ay itong tinatawag na Zebrina Calathea or Zebra Calathea. So, isa na yata ito sa pinaka-common at pinakamadaling hanapin na variety ng Calathea na meron tayo dito sa atin. And ito yung isa sa pinaka hindi talaga sensitive Kasi itong mga Zebrina, kahit mabilad siya sa direct sunlight or kahit nasa shaded area siya or kahit gawin yung indoor plant, walang problema sa kanya. And ito, may dalawang variety ako na meron dito. Yung isa, so dito sa dalawang variety na to, parehas lang naman sila ng pattern. So ayan, kung mapapansin niyo yung patterns ng dahon niya, parang yung sa zebra nga, kaya na rin siya tinawag na Zebrina or Zebra Calathea. Dahil dun sa mga patterns niya na stripe, na dark green at saka light green. And ayan, ang pinagkaiba nitong dalawang variety na meron dito, kung titingnan natin mabuti, green yung ilalim ng dahon niya. So ayan, hindi siya purple or hindi siya ano, basta plain green lang siya and wala rin, hindi mo rin kita yung pattern niya. And dito naman sa isang variety na to, ay ang isang, kumbaga yung patterns kasi nila parehas na kulay green hanggang sa pinaka-stem niya, papunta sa pattern, sa dahon, sa laki ng mga dahon niya, halos parehas talaga. Pero pag tiningnan niyo yung ilalim niya, ayan oh, kulay purple. So yun yung isang difference lang naman nila. Pero yun nga, since magkaiba siya, hindi mo naman kasi sasabihin na mas matured na yung dahon nitong green, na mawawala yung pagka-purple niya pagka nag-mature yung dahon. Kasi ito, matured na yung mga dahon din ito eh. And ito naman, kahit yung mga bagong sibol niya na dahon, katulad na lamang nitong isang to, ayan. Kahit pa sabihin mong bagong tubo lang at bagong sibol yung dahon niya, kulay green na rin talaga siyang lumabas. So, hindi ko alam kung magkaiba silang variety or nagkaroon na rin ng genetic mutation katulad ng nangyayari doon sa ibang plants na may mga lalabas na zebra na green na lamang yung kulay ng dahon niya. At meron din namang lalabas na purple yung dahon. At ito namang isang to, ito naman yung tinatawag naman natin na rattlesnake. So ito yung Calathea rattlesnake. Rattlesnake naman ay may pahaba at saka wavy na dahon. So ayan, mahahaba siya. Oh. Ang haba ng mga dahon niya. And then wavy yung gilid ng dahon niya. Ito. So yan, alon-alon siya. Almost similar sa peacock yung pattern naman na meron siya and even yung kulay niya. Pati yung ilalim ng dahon parehas din sa peacock. So kung mapapansin nyo, itong rattlesnake, purple lang yung dahon niya sa ilalim. Unlike dun sa kanina, dun sa ating peacock, yung pattern ng dahon niya, katulad nito, yung pattern ng dahon niya tagos hanggang likod. Pero itong mga rattlesnake hindi. Solid lang siya. Isang kulay lang at walang kahit na anong pattern kang makikita. At saka this variety din, yung mga variety na ganito, ito yung isa sa mga tumataas compare mo doon sa mga karamihan ng varieties ng Calathea na meron. So bukod sa mahahaba na talaga yung dahon niya na nakakapagdagdag sa taas niya, eh mahahaba rin yung stems niya.
So ayan, talagang humahaba itong variety ng Calathea na to. And ang next naman po na ipapakita ko sa inyo is itong tinatawag na Calathea Rufibarba or kilala rin sa tawag na Velvet Calathea. So ito naman siya. So ito nga lang, medyo maliit pa. Tulad nung sa ibang mga Calathea, sa gitna rin siya. Pagka every time na may sisibol siyang panibagong dahon, sa gitna siya nag-ano. Kaya tingnan niyo naman, sobrang ganda ng foliage niya pagka sa gitna nagsisimula kasi paikot talaga eh. Kumakapal siya ng paikot. Na din siyang rattlesnake kung titingnan nyo ang itsura. So katulad, wavy din yung gilid and pahaba rin yung dahon niya. So walang pinagkaiba. Ang wala lang sa kanya is, ito kasi plain green. Wala siyang kahit na anong pattern. Plain green yung kanyang dahon sa ibabaw and yung sa likod naman niya is purple katulad nung sa rattlesnake. Ang main difference lang nila bukod doon sa pattern, eh yung isa pa, yung plant na ito, pagka hinipo niyo siya, para siyang mabalahibo or mabalbon na parang may bulo. So yan, no, pagka kinapa niyo siya, talaga meron kayong makakapa na balahibo sa kanya eh. So yun yung isa sa mga pagkakaiba nung sa rattlesnake. Yung rattlesnake kasi smooth lang yung kanyang texture. Ito, pag kinapa mo, ayan, oh. And next naman sa list natin is itong tinatawag na Calathea Roseopicta or Roseopicta Dottie. So ito naman ang itsura niya. So ayan. Yan. So itong Dottie naman, actually itong plant na ito ay nagmula doon sa Roseopicta na variety o Roseopicta kung papaano nyo man siya bigkasin. So ang buong tawag kasi sa kanya is yun nga, Roseopicta Dottie. And ang mga leaves niya ay medyo rounded din. At ang color ng mga dahon niya ay ayan, glossy or makintab na. Actually ito parang ayan oh. So ganito siya minsan, and kung titingnan nyo talagang sa sobrang pagka ano niya, halos black na rin siya kung titingnan mo eh. Yan. Ang kulay niyan. And yung pattern niya, meron siyang pattern na kulay pink dito sa loob ng dahon niya. Ito, yan. Meron siyang lining na ganyan. And yung gitna niya. So pink din. So ito yung pinaka pattern ng dahon niya. So yun nga, kadalasan ng Calathea talaga, ang ilalim ng dahon nila is ganitong kulay. Madalang yung hindi. Doon na lamang siguro sa mga mas greener or mas makukulay green talaga yung majority ng dahon niya. Kadalasan wala, hindi ganito yung kulay. Pero sa mga ganito, laging purple, lalo na yung magaganda yung patterns. And nalaki din ang mga dahon nito ng hanggang 12 inches at higit pa kung minsan. Eh bumubulaklak din to ng color white. So Ang bulaklak niya laging dito sa gitna, pag ganyan. Wala lang eh, wala lang tong bulaklak, pero bubulaklak yan ng kulay white dito kadalasan. So next naman sa ating listahan ay itong Roseopicta rin siya, Calathea Crimson o kaya ay Rosy. So yun, kilala siya kasi sa Crimson na tawag eh. So ito naman yung kanyang shape ng dahon at saka kulay ng dahon niya. Just like ng Dottie, itong Rosy or Crimson Calathea ay nagmula din sa Roseopicta Calathea. Kaya kung mapapansin nyo, almost similar yung shape ng dahon niya ng Dottie at magkaibang magkaiba naman pagdating sa kulay. Kasi ito ang kulay niya napaka-striking talaga eh. Sobrang kintab ng pagka-pink niya or minsan pagkapula niya. Kasi yan, kaya nga crimson, crimson red kung tawagin. So yan, tapos ayan yung pattern niya. Yung inner portion niya lang yung pula or mapink, and then yung labas niya ay kulay black. And ang ilalim ng dahon niya, katulad ng sa Dottie, ayan, purple din. Itong isang to, talagang hindi pwedeng hindi mo siya manonotice eh, dahil kakaiba talaga yung kulay ng dahon niya eh, talagang napakakintab ng pagkapula. So when it comes naman sa sizes ng dahon niya, yung dahon nito hindi masyadong naglalalaki. Unlike nung sa Dottie, mas malaki yung inilalaki ng dahon ng Dottie compare mo dito. So yeah, kung ito lalaki man siguro konti na lang. So yung susunod naman natin sa listahan natin, eh itong tinatawag naman, ito ang tawag dito, Cynthia or Cynthia. So ito naman yung itsura niya, katulad din ng Crimson at Dottie, galing din siya sa Roseopicta na variety. So dito sa ano, sa Cynthia, mas katulad niya yung ano, yung Crimson or yung Rosy, yung kulay, yung hindi, I mean yung hindi yung kulay ng dahon, pero yung pattern niya, ayan, at saka yung laki. Kasi halos kung ano yung inilalaki ng dahon ng Rosy, ganun din siya. Ang difference lang nila is kulay kasi ang loob na portion nito ay kulay green. So pagtabihin natin para makita natin yung similarities at saka yung pagkakaiba din. So isang pagkakaiba niya, syempre yung kulay. Ayan, kasi ito parang meron siyang guhit dito sa gitna palagi sa lahat ng dahon niya. Ayan, hindi nawawala yung guhit, mahahati, tas may kulay dito. And nagkukulay pink din kadalasan ito. Yan, yung portion na to, itong kulay silver na to, nagpipink yan. So dito sa crimson, plain lang yung loob niya. So solid talaga yung kulay niya na iisa lang, mapula. Dito sa ating Cynthia naman, meron siyang nabubuong pattern sa loob. Tapos ito, nagpipink yan. Ayan o, ito yung parang pinaka-portion niya na nagpipink yan. Itong buong silver na to, magpipink yan.
So yan. Pero yung laki ng dahon niya, yung itsura, yung hugis ng dahon niya, halos pareha sila. Sila yung mas magkamuka, magkaiba lang yung patterns na meron sila. And ang isunod naman po natin ay syempre sa Roseopicta pa rin, ito namang tinatawag na Calathea Medallion. So ito naman yung itsura ng medallion. So itong medallion na to, yung pattern niya, mas nalalapit naman kung tutuusin doon sa Dottie. So ito naman yung Dottie. So ayan, pagtabihin natin para makita natin yung similarities ng pattern. Pagdating sa kulay ng dahon, doon sila nagkakaiba. Ayan, kasi ito dark green, tapos silver yung pattern, yung lining na ganito sa palibot, and then sa gitna. Yung dito naman kasi sa Dottie ay black, pagkatapos pink yung pattern niya, pero halos parehas. Ang isang pagkakaiba lang nila siguro, mas makapal yung pattern niya. 'Di ba? So ayan o, mas makapal tong pattern niya dito compare mo dito sa Dottie. So ayan, and tsaka isa pa, yung dahon nito is mas pahaba. Kung titingnan nyo, ayan o, mas pahaba siya. Mas mahaba siya dito kasi ito kasi medyo bumibilog pa eh. Ito humahaba. At saka ang isa pa sa variety na to, so humahaba siya, tumatangkad tong variety ng Calathea na to. Ayan o, ang hahaba ng stems niya. So yan. Ito kasi hindi siya masyadong tumataas eh. Itong Dottie or yung karamihan dun sa Calathea, hindi siya tumatangkad. Pero itong isang to, ayan, humahaba yung stems niya ng ganito. And ito naman pong kasunod noon ay tinatawag naman natin na Calathea Bella. Naman dito sa itong isang to, dito sa Calathea Bella, yung color ng dahon niya is almost similar sa Orbifolia. Pero mas dominant yung light nito. Ayan o, yung ano, parang ang pattern niya ay yung sa malaki, yung sa peacock, pero kulay green. Ayan. Ayan. So pagkamura pa lang yung dahon niya, ganito. Makintab. And then eventually magiging ganito pagka na-mature na siya. So yung mga bagong dahon niya, light yung kulay. Ayan. And ang pagkakaiba mo sa kanya, magkatulad sila halos ng kulay ng sa Orbifolia, pero yung pattern niya magkaiba. Kasi dito parang ano rin, parang stripe-stripe din, pero madalang. Yun nga, parang katulad nung sa peacock, pero hindi siya kasi ano eh, yung ito kasi yung bell, Orbifolia. So yan, tingnan nyo. Parehas yung kulay niya, almost, pero yung pattern niya, yung sa Orbifolia, diretso, pagka nagkaroon siya ng pattern na kulay green, yung dark green, diretso hanggang dulo. Dito kasi hindi. So ayan. Kung mapapansin nyo, ayan, oh, meron pa siyang guhit-guhit sa loob. Tapos ito yung pattern niya. Tapos magla-light siya. Katulad na lang ito. Itong isang ito, ayan. So ayan, oh. Guhit, ganyan. Tapos sa dulo, magiging dark ulit yung edges niya.
Mas magiging dark. So ganyan yung combination ng kulay niya. Diyan siya naglalaro. And ang isa pang difference nila ng Orbifolia, ang dahon nito ay pahaba. Kasi diba yung sa Orbifolia rounded, this one naman pahaba. And ang ganda rin ito pagka kumapal. So ayan, ganon din siya pagka may mga bagong sibol siya na dahon, doon siya sa gitna sisibol, katulad nitong isang to. Ayan o. Ayan, so dalawa yung pasibol niya doon sa loob or sa gitna talaga siya. Kaya pag kumapal siya, compact siya. Or talaga nasa iisang pwesto, kaya magandang tingnan, magandang pagmasdan. And ang next naman sa ating list ay itong tinatawag na Calathea Freddy. So dito sa Calathea Freddy, halos parehas din siya ng Bella eh. Pero katulad niya, no, may mga guhit pa rin siya, and then yung patterns niya mas mahahaba lamang. At saka ito kasi mas maliit na version nung Calathea Bella. Dahil ito, ayan, no, ito yung Freddy, ito naman yung Bella. So ayan, paghaharapin natin siya, pag-anay natin. So almost similar talaga silang dalawa. And kahit yung mga yan, yung mga murang dahon, ganun din ang kulay niya, mas light din. Hindi masyadong matingkad yung pagka-green niya. Yung patterns, ganun din. Pero katulad nga ng sinabi ko, mas maliliit yung dahon niya, hindi na siya naglalalaki. Siguro mga 4 inches lang to. 3 to 4 inches lang yung inilalaki ng dahon niya. Parehas pahaba, pero yan, hanggang dito lang. Itong Calathea Freddy, since hindi nga siya naglalalaki, kung gusto nyo maglagay ng halaman sa study table ninyo or sa mga lamisita ninyo, perfect tong isang to. Perfect tong Calathea Freddy dahil nga kaya mo siyang ilagay sa maliit na pot. Katulad na lang ng ginawa namin dito sa isang to. Maliit na pot lang ang pinaglalagyan namin. Perfect siya para sa pang study table. So ito namang isang ito, isa din to sa mga humahaba, mahahaba yung stem niya. I'm not so sure lang kung tama ito, kung tama yung pangalan ko dito kasi ito yung parang pinaka-similar kong nakita eh. Pero correct me if I'm wrong. Pero sa tingin ko ito ay Calathea Misto. So ito naman ang itsura niya. Kita niyo yung patterns ng dahon niya. Yung shape pala muna niya is pahaba. Ayan. And then light yung kulay niya sa loob. Tapos itong nasa labas na portion, darker green naman. Pagkatapos yung likod ng kulay niya is, ayan, light na purple, katulad ng karamihan ng mga Calathea. Ayan, at saka pagka bumulaklak siya, ganito.
Kaya parang salitan, sanga-sanga, tapos lahat yan may bulaklak, kaya lang ito na lang yung natira. So ganito siya pagka namulaklak, nasa gitna din siya. And pagka may bagong sibol siya na dahon, light lang din yung kulay ng dahon niya. Ito yung bagong sibol niya na dahon. Kung mapapansin nyo, mas light yung kulay niya kung i-compare mo or itatapat mo dito sa mga mas malalaking dahon niya na. And ang last naman sa ating listahan ay ito na yata yung isa sa pinakamalaking variety ng Calathea na alam ko. Ito yung tinatawag na Calathea Lutea or tinatawag ding Havana Cigar. So dito meron tayong dalawang variety akong dinala dito. Etong unang variety, mas malaki yung dahon nito, mas malaki ang inilalaki ng dahon niya. Yan. At saka, ayan, ito ang ilalim niya. So yan, medyo parang silver kung titingnan mo. And then yung stem niya, dilaw. Simula dito, eto, dilaw siya papunta hanggang dun sa baba. So kulay dilaw. And eto, pagka may bago siyang sisibol na dahon, ganito yung nangyayari. So nasa gitna din siya. So ayan. And tumataas to ng hanggang 5 feet. Kasi ito almost 5 feet na. And yung isa naman na variety nito ng Calathea Lutea ay ito. Ito yung mas maliit naman na variety. Ayan. Mas maliliit din yung dahon niya at saka mas pahaba. So ang kagandahan mo dito sa Calathea Lutea is kaya niyang i-tolerate yung direct sunlight. Kasi di ba most of the varieties of Calathea hindi talaga pwede sa direct sunlight dahil masusunog yung dahon nila, pero itong isang to, hindi. So, yun nga, kaya madalas din siyang gamitin sa mga landscaping dahil sa kakayahan niya mag-tolerate ng direct sunlight. And bukod dyan, pwede na siya sa outdoor, pwede din siya sa indoor. So, pwede mo siyang gawing indoor plant kasi kahit medium light lang yung nakukuha niya, katulad na rin ng mga ibang Calatheas na varieties, kaya niya ring i-tolerate at magta-thrive at magta-thrive siya. So, isa na to sa mga Calathea na talagang masasabi kong hindi sensitive pagdating dun sa light. At saka yung adaptability niya sa light na ibibigay mo sa kanya, sa amount ng light na ma-absorb niya is kayang-kaya niyang mag-adapt doon sa kung ano mang environment mo siya ilalagay. So yun lamang po, and I hope makatulong ang video na to para ma-ID nyo po yung mga iba't ibang varieties ng mga Calathea or Calathea na meron po kayo sa inyong mga bahay. And again, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like, share, and subscribe. And please also visit our Facebook and Instagram page. Nakapost po doon ang lahat ng available at for sale po namin ng mga halaman. So yun lamang po, and magkita-kita po ulit tayo sa susunod na episode ng Greenyard TV. And thank you for watching.